So for today's video nga mga Marikoy, share ko lang sa inyo ano ba yung preparation namin every time na nagkakaroon ng EEG si Madam Hayley. So around 12 a.m. ginising na talaga kami ni Tata Carlo. So kain-kain lang ako dito kasi nga medyo antok na antok ako dahil 2 hours pa lang talaga yung nagiging tulog namin. Imagine niyo 10 p.m. kami natulog and then 12 a.m. ginising kami ni Tata Carlo. So ayan si Madam Hayley, nililibang niya yung sarili niya, nagsusulat siya, naglalaro dyan. And then ako naman, pinrepare ko na yung mga dadali naming papers or anything. Tapos ayan, umuulan pa nga siya and medyo nag-worry kami kasi nga gusto namin paglakarin si Madam Hayley. So fast forward, around 9 a.m. nag-ready na rin kami and papunta na rin kami nito ng Capitol Medical Center kasi doon kami nagpapa-EEG mga Marikoy since 2021. So bale, eto na rin yung third EEG ni Madam Hayley. So yung 2021, meron siyang abnormal na result and then last year, normal naman. Hopefully, and praying talaga kay Lord mga Marikoy na sana talaga this year ay normal ulit para mabawasan na rin yung dosage niya ng gamot. So, nandito na rin kami sa Capitol mga Marikoy. So, ito lang yung itsura niya sa mga gusto rin magpunta dito sa Capitol and naghahanap ng mga EEG test. So, dito kayo pwede kayo magpa-schedule dito. So, pwede kayong tumawag sa kanila. So, meron naman silang landline, meron din silang mobile ata. So, dito lang kami talaga dati pa nagpapa-EEG. And sobrang walang ka-arte-arte dito. Kaya for the go, charis. 11:30 nga mga Marikoy, yung nakuha kong schedule ni Madam Hayley. And located nga po pala sila mga Marikoy dito sa second floor. Mga Marikoy, dito na nga nag-start yung EEG test ni Madam Hayley. Bale mga Marikoy, nilagyan siya dyan ng 25 electrode. Tapos nilagyan din siya sa chest niya. Bale mga Marikoy, advice ko talaga sa inyo kung baby tapos toddler yung mag-undergo ng EEG. Dapat talaga mga Marikoy, puyatin nyo sila kasi nga kailangan tulog na tulog sila dyan kasi nga merong ikakabit dun sa mga ulo nila. So medyo matagal-tagal yun kasi mano-mano talaga. And advice ko talaga sa inyo talaga mga Marikoy, talagang i-prepare nyo yung baby nyo and syempre kayo din kasi puyatan talaga to. Pero mas maganda kasi yung makukuha nyong result kapag ka ganun yung ginawa nyo kay baby. So, yung isa ring advice sa amin mga Marikoy, pag mag-undergo nga ng EEG, si patient, wag nyo silang papakainin ng sweets para nga hindi sila maging active. So, dito sa part ng video na to, ito yung test na kailangan ay gising si patient. Pero medyo nahirapan kami dito kasi nga hindi na magising-gising si Madam Hayley kasi nga sa sobrang antok. Imagine niyo 12 hours nga siyang walang tulog. Pero ayun nga, paunti-unti, ginawa namin ng paraan. Nagtulungan kaming tatlo dito. And gladly lang talaga mga Marikoy, si Madam Hayley nakikisama. And kaya ayan, medyo nakakuha tayo ng magandang result. Kasi ito yung part ng EEG test na kailangan ay nakagising si patient. Sabi nga ni Tata Carlo dito mga Marikoy sa EEG test ni Madam Hayley, medyo mas mabilis daw siya compared daw nung mga last 2 years ago. So, hindi ko alam kasi nga mga Marikoy, iba-iba kasi yung request ni physician nyo or yung neurodoctor nyo. So, check nyo na lang mabuti. Pwede nyo naman tanungin yung mga neurodoctor nyo kung ano ba yung mga gagawin sa inyo.
sa pag-undergo nyo nga ng EEG. So, ayun nga mga Marikoy, sa mga nagtatanong po kung saan po yung exact location nila Capitol Medical Center, bale ilalagay ko na lang po siya dito sa video and screenshot nyo na lang po siya. Bale, ilalagay ko na rin po pala yung kanilang landline number para makatawag kayo kung magpapaschedule po kayo ng EEG test or hindi kaya mag-i-inquire kayo sa kanila. And mga Marikoy, sa mga nagtatanong nga kung magkano nga po yung EEG test dito sa Capitol, kung hindi po ako nagkakamali, nasa 2,400 siya. Pero dahil nga po merong PWD si Madam Hayley, ang binayaran na nga lang po namin ay 2,091 pesos na lang. So kung may PWD po kayo, pwede nyo po siyang gamitin. So after nga po namin sa Capitol Medical Center, ay dumiretso na nga kami dito sa Jollibee para nga bumili ng pang-reward kay Madam Hayley kasi nga sobrang masunurin siya. And then after nun, kumain lang kami and magpe-prepare na nga kaming matulog dito kasi imagine niyo halos wala kaming tulog. So ayun lang for today's video. Sana nag-enjoy po kayo and sa mga mag-a-undergo po ng EEG test, sana lahat po tayo ay magkaroon ng normal result. And yun lang, bye-bye!